Okay, what's up mga kasoya? So may nahuli kaming malaking isda. Ang pangalan to ay kabaybay na isda. So tara mga kasoya, food trip natin to. So nandito kami ngayon sa Timaco Hill. Yan. So yan ang Team Soya. Weng.
Kaway-kaway, pati sapatos, sinelas.
Okay, food trip na mga kasoya. Kabaybay, so food trip natin to mga kasoya.
Nga ba? Nyabas kami. Kunin sa kwan.
Mano kami na ba?
Okay, so mga kasoya, food trip tayo mga kasoya.
Nya.
Yan, malaking isda.
Binabay.
Kabaybay.
Binabay, sabi ni Bax, binabay.
Kain po mga kasoya, kain.
Kain. Kain. Nga masarap.
Hmm.
Okay, so mga kasoya, sa kami sa guna sa tag na Timaco Hill niya. Sa kanya ba kiman? Yan, no? Dito kami sa likod, malapit sa lamin. Yan mga kasoya.
Nyabit tilapia masala.
Yan.
May tipid.
Yan mga kasoya. Hmm, kaslay sapon nino.
Binabay.
Apat.
Udah ubah siya.